Guys, pupunta tayo ngayon sa Manapao, Minalabac, Camarines Sur. Magandang umaga. Napakagandang umaga, guys. Mag, uh, ingat tayo sa pagbiyahe. Ride safe always. Yun, no, mga bossing, guys, mga idol. Ito yung gamit natin palang action camera. First time kong ginamit siya, pero matagal ko na siyang nabili. Ang ating bagong X Pro times ten. Uh, napaka sulit na action camera. Mura lang sila guys, mura lang. Hindi siya gaano kamahalan pero quality naman yung video niya. And uh, yung mga magtatanong sa atin kung saan ba mamibili, uh, comment lang kayo para ilagay ko yung uh, link na store ng aking pinagbilihan ng action camera. Maganda to guys, kahit maliit siya pero maganda, malinaw yung kuha. Yan, makikita nyo ang kuha ng aking bagong action cam na X Pro.
Nandito na tayo sa bayan ng Manapao, Minalabac, Camarines Sur. Yan, binabay, binabaybay ko na ngayon papasok ng sentro ng Manapao. Yan, kita nyo naman, no? Itong daan na ito ay papunta pala to sa ano, Milaor. Tagos na to ng Milaor, shortcut na pag galing Pili. Kung ayaw mong dumaan ng papuntang Naga dito sa ano, pwede ka ditong shumorkat, walang traffic dito. Yun, may mga parte lang dito na lubak pa yung daan pero inaayos naman. Nilalakyan na dito. Doon sa harapan ng magulang ko, malaki na ang kalsada. Uh, six line to. Pag naayos balang araw, maganda na dito. Yan, napakaganda ng view. Kitang-kita naman sa camera, di ba? Umaga pa kasi yan, wala pang masyadong araw. Ayun, papasok na tayo sa sentro ng Manapao.
Ito na yung sentro ng Manapao. Sunod dito yung Ibakod na. Doon na sa magulang ko. At dito rin ako lumaki. Dito rin ako pinanganak sa Manapao na ito. Dito rin ako nagkaisip. Dito rin ako uh, natuto na magbulakbol. <laughs> Yan. Yan, kita nyo naman, no? Espalto pa yan, no? Mga sa unahan yan, yan, inaayos na yan, no? Marami ng kalsada dito na ano, gilid niya is binungkal na. Binungkal na yung ano, gilid. Kasi lahat yan, inabot na yan ng widening. Yan. Yan, nakikita nyo naman, no? Kitang-kita sa gilid, di ba? Yan. Yan, malapit na ako sa bahay ng aking magulang. Yan, kita nyo sa gilid, meron ng mga ano, mga binungkal. Yan, laki na ng kalsadang to. Sa ngayon, medyo rough road pa siya, pero darating ang araw, napakaganda na dito. Yun na nga yung nakakatakot dito eh, kasi pag sobrang laki na ng kalsada, sobrang ganda, doon ang bibilis ng sasakyan. Yan o, sinira na nila yung ano, simento. Yan yung lumang simento. Hmm, diba? Tinira nila ng bako yan. Ah, dito na yung laki na oh, diba? Six line na yan, kabilaan. Hmm, tatlo-tatlo. Diba? Ah, dito na yung bahay ng aking magulang. Kukuha ako ng panggatong dito. Yan. Dito na, dito nyo na makikita nyo, sobrang laki ng kalsada. Lapad. Ah, di ba? Ah, dito na yung bahay ng aking magulang. Yan, pasok na tayo. Hanggang dito na lang ang ating video. Follow for more, guys. Mga idol, mga boss, thank you sa suporta. At sa mga hindi naniniwala, thank you pa rin. Show!